Hi guys! Nandito po ngayon kami sa aming kama kasi matutulog na kami ni Super Blue. Super Blue! Kaway-kaway naman dyan. Kumakain pa ang ating superhero na si Super Blue ng kanyang superpowers. Pag naubos niya tong sinturon, <laughs> babalik ang kanyang kapangyarihan. Di ba? Tama ako, Super Blue? Tama ako. Di ba, guys? Kaya relax muna kayo. Relax muna kayo. <coughs> Ano yan, Super Blue? Nagpapakyut ka sa kanila? Nagpapakyut ka sa mga supporters mo? Ah. <laughs> Ha? Nagpapakyut ka ba? Ha? Oo? Bakit? Anong purpose mo, Super Blue? <laughs> Pag may kalaban, tatalunin mo, Super Blue. Ha? Super Blue. <laughs> Mukbang. Anong ginagawa mo, Super Blue? Nagmumukbang ka ng sinturon? Hmm? Ha? Magmumukbang ka ng sinturon? Mauubos mo ba yan? Ah, hindi mo yan mauubos. Anong ginagawa mo ng...
Palit ka bagong casing sa cellphone nimo, nga iPhone?
Wala. Hindi.
Siguro sila ani, iPhone 11 ba?
Ah.
Buwan ni.
Nangihina na kami.
Ayun ako ganan.
<laughs> Oh, smile ka. Smile ka, Super Blue. Super Blue, alika dito, Super Blue. Para makita ka ng mga sambayan ng tao. Ito ang ating bagong tagapaligtas ngayon. Ito, si Super Blue! Tididing ding, tididing ding ding, tididing ding, yoo, tididing ding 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 ding, tididing ding, tididing ding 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 ding, tididing ding, ding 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 ding, ding ding, ding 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 ding. Nagpapakita na siya ng kanyang kapangyarihan. Na-recharge ng ating superhero, guys. Ating superhero. Matitignan niyo, nito na.
Biglang naubos ang kanyang powers. At kumain ulit. <laughs> Ding ding. Ding ding ding. Ding ding. Ding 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 ding.